twenty pesos per kilo na bigas para sa mga tsuper at mga tricycle driver, aarangkada na ayon sa D A. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, R H five. Val, good morning.
Good morning, uh, Kuya Angel. Simula ngayong darating na Setyembre labing-sais, ay maaari na ring makabili ng murang bigas sa mga driver ng pampasaherong jeep at tricycle sa bansa. Bahagi pa rin ito ng pinalawak na Benteng Bigas Meron na program na magbigay ng mas murang pagkain para sa mas mahihirap na sektor at mapababa ang kanilang araw-araw na gastusin. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, isasagawa ito sa limang pilot areas kabilang ng Navotas City kung saan mayroong mahigit apat na libong accredited drivers. Una nang inilunsad ang programa para sa solo parents, para sa mga solo parents, senior citizens, four Ps, at uh, persons with disabilities, maging ang mga magsasaka at mga mangingisdang nakalista sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o R S B S A at Fisher I D. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay makakabili ng hanggang sampung kilo ng bigas kada buwan. Target ng D A na palawakin pa ang programa sa buong bansa sa susunod na taon at makarating sa labinlimang milyong kabahayan batay na rin sa atas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay pagpatuloy ang programa hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino, termino sa June twenty twenty-eight. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.